Isa sa mga pinag-uusapan at namamayagpag na love team ngayon ay ang tambalan ng dalawang Kapuso stars, ang binansagang Pambansang Ginoo na si David Licauco at ang Kapuso Primetime Princess na si Barbie Forteza. Ang kanilang nakakakilig na samahan ay talaga namang minahal at sinuportahan ng karamihan na siyang dahilan sa patuloy na pagyabong nito. Ating alamin kung paano nagsimula ang BarDa Love Team nila. The Philippine Showbiz List presents Love Team Story of David Licauco and Barbie Forteza. The Beginning. Unang nasilayan ng mga manonood ang pagsasama nina Barbie at David sa teleseryeng Heartful Cafe noong twenty twenty-one. Ito ay pinagbidahan nina Julie Anne San Jose at David. Bagamat special guest lamang si Barbie sa naturang serye, nariyan naman ang ilang kilig moments nila ni David. Nasundan pa ang kanilang pagsasama sa Mano Po Legacy, The Family Fortune. Ngunit ang mga naging interaksyon o eksena nila sa mga proyektong ito ay hindi maitatangging hindi pumatok sa mga manonood. Hanggang sa dumating nga ang hindi inaasahang break para kina Barbie at David. FiLay Love Team. Noong nakaraang taon nang magsama sila sa historical portal fantasy series na Maria Clara at Ibarra. Bagamat nagkasama na nga sa ibang teleserye, ibang atake at hatak ang hatid nila rito kung saan ito rin ang naging daan kung bakit nabuo ang kanilang love team. Katunayan agad na minahal at kinakiligan ng mga manonood ang nakakatuwa nilang karakter na tila ba aso at pusa ang kanilang bangayan bilang sina Fidel at Clay na siya naglunsad sa kanilang successful FiLay Love Team. Maging sina Barbie at David ay hindi makapaniwalang mamahalin ng husto ng mga manonood ang kanilang mga karakter. BarDa Love Team. Nang magtapos ang Maria Clara at Ibarra ay hindi naman doon nagtapos ang pagpapakilig na hatid nina Barbie at David. Katunayan na natili pa rin ang malakas nilang hatak at patuloy na nakakakuha ng suporta. Ang pagsasara ng aklat ng nauna nilang kwento ang siyang nagbukas naman ng panibagong kwento para sa dalawa. Pinatunayan nina David at Barbie na naroon pa din ang hatid na magic ng kanilang love team. Nariyan ang sunod-sunod na proyektong ipinagkatiwala sa kanila. Kabilang na nga riyan ang paglabas nila sa T V series na Daig Kayo ng Lola Ko Presents Lady and Luke at para sa music video ng Ben and Ben's version ng The Way You Look at Me. Hindi naman nagpapapigil ang ibang mga tagahanga nila na mistulang nagnanais na maging real-to-real romance ang kanilang match-up. At dahil dyan, nabuo ang Team Barda. Hindi na nga maipagkakaila ang tagumpay ng kanilang tambalan na nagbukas din ng maraming oportunidad sa kani-kanilang karera. Patunay riyan ang pagbibida nila sa big screen sa pelikulang That Kind of Love. At kung may isa man sa pinakainaabangan ngayon ng kanilang mga tagahanga, Ito ay ang kanilang pagbabalik telebisyon. Sila ang napili para bigyang buhay muli ang mga karakter na pinasikat nina Sharon Cuneta at Robin Padilla bilang sina Carding at Monique sa T V remake ng nineties iconic at blockbuster movie na Maging Sino Ka Man. David and Barbie on possible romance with each other. Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko ang masaya at makulay na takbo ng buhay pag-ibig ni Barbie sa longtime boyfriend niyang si Jak Roberto. Ngunit sa kabila ng kaalamang ito ay hindi maiwasang maitanong sa kanila ni David ang posibilidad na mahulog ang loob sa isa't isa. Ang maiinit na tanong na ito ay kanilang hinarap sa naging panayam sa kanila sa Fast Talk with Boy Abunda noong Pebrero. Dito ay inamin ni David na lahat ng katangiang gusto niya sa isang babae ay nakita niya kay Barbie at sinabing liligawan niya si Barbie kung sakaling single ito. Hindi rin nakatakas si Barbie sa tanong kung sakaling hindi niya kasintahan si Jack, sasagutin ba niya si David kung manligaw ito sa kanya. Lahad ni Barbie siguro kapag nakilala niya ng mas lubusan si David at maging malapit ito sa kanyang pamilya. Pero sa ngayon nga raw, masaya siya sa relasyon nila bilang mabuting magkaibigan. Ang pagtatambal daw nila sa programa ang naging daan para maging komportable sila sa isa't isa at tuluyang maging magkaibigan. David on Barbie disliking him before. Sa isang YouTube vlog ni Bea Alonzo kung saan ay naging panauhin niya si David, ay nausisa niya ito tungkol sa magandang samahan nila ni Barbie. Dito ay nagbalik tanaw si David sa pagsisimula nila. Kwento niya na dati raw talaga ay hindi siya gusto ni Barbie at inamin niya na siya ang tinukoy ng aktres noon na co-star na hindi nito kasundo. Nang tinanong daw ni David si Barbie kung bakit hate siya nito noon, sinabi sa kanya dahil palagi siyang late at hindi man lang daw siya humihingi ng sorry. Dito na raw pinaliwanag ni David kay Barbie na hirap siya sa health condition niya na sleep apnea. Inamin din niya na may isa pang kinainisan daw sa kanya si Barbie noong pinakaunang beses na nagkausap sila. Ayon kay David, medyo mahiyain siyang i-approach lalo na pagdating sa taping. Na mga sandaling yon ay hindi niya raw alam ang sasabihin kay Barbie at nag-overthink na. Hanggang sa mabitawan niya raw ang first sentence niya rito na, "Uy Barbie, breadwinner ka ba?" Aminado si David na naging mali raw ang delivery niya lalo pat hindi pa sila close noon. Ganun pa man sa ngayon ay stronger than ever na raw ang pagiging magkaibigan nila ni Barbie. Katunayan ay good influence raw sa kanya si Barbie na kung dati ay nalilate siya, ngayon ay talagang hindi na dahil sa nagagalit ito sa kanya. Dagdag pa ni David, wala siyang na-encounter na hindi niya nagugustuhan kay Barbie sapagkat mabait anya ito as a person.
Samantala, napaamin naman si David na sumagi sa isip niya kung what if naging magkasintahan sila ni Barbie. Nang sumalang siya sa lie detector test, ang unang sagot niya ay mabilis na no. Pero kinontra ito ng lie detector at sinabing nagsisinungaling si David. Natawa si Bea at saka sinabi kay David na siya man ay napaisip sa patok na love team nila noon na kanyang leading man na si John Lloyd Cruz. Sinang-ayunan naman ni David ang mga sinabi ni Bea at nilinaw na naroon ang respeto niya sa relasyon nina Jack at Barbie. The viral hugging while sleeping photo. Sa paglipas ng mga araw ay mas nadaragdagan nga ang hatid na pagpapakilig nina Barbie at David. Hinangaan ang pinapakitang suporta nila sa isa't isa na kitang-kita ang pagtutulungan upang iangat ang kanilang tambalan. Nariyan din ang palitan nila ng komento sa social media, mga asaran at maging ang kanilang sweet moments na minsan ay nabibigyan ng ibang kahulugan na parang araw humigit na sa pagiging magka-love team. Noong August twenty, twenty twenty-three, kumalap ng samot-saring reaksyon mula sa social media ang litratong in-upload ng G M A Network kung saan makikita sina Barbie at David na magkayakap habang natutulog sa set ng kanilang upcoming Kapuso Primetime series na Maging Sino Ka Man. Caption rito, "Happy Sunday mga kapuso! Sana nakatulog kayo ng mahimbing ngayong weekend katulad nila." Katulad ng inaasahan, marami sa mga fans ng dalawa ang nagbunyi at kinilig sa litratong ito. At sa isang panayam, ipinagtapat nila na nakunan silang magkayakap habang hindi pa nagro-roll ang kamera. Ayon kay David, totoong tulog sila ni Barbie nang makunan ng litrato dahil sa sobrang pagod. Mabilis naman itong sinang-ayunan ni Barbie. Kwento niya na hindi pa take yon pero binablock na raw kasi ng direktor. Natawa pa si Barbie nang ibunyag na sa unang take nila ay dapat na siya ang mas yayakap, pero kabaliktaran daw ang nangyari dahil si David ang mas yumakap sa kanya. Barbie tired of selos question about Jack. Magmula nang pumatok ang tambalan nina Barbie at David, hindi lang ang dalawa ang naging sentro nito kundi pati si Jack. Nariyan ang selosan issue. Ngunit umpisa pa lang ay bukas na si Barbie sa pagsasabing malaki ang tiwala ni Jack sa kanya at wala daw siyang kailangang patunayan sapagkat naiintindihan ng nobyo ang lahat. Maging si Jack ay hayagan din sa pagsasabing hindi siya ang tipong seloso at maging si Barbie ay ganun din daw. Naiintindihan daw nila na bahagi lamang ang mga ito ng kanilang trabaho at kailangan nilang magpaka-professional. Pero sa kabila ng pagbibigay linaw ng dalawa, may mga tao pa din ang patuloy na kinikwestiyon ang takbo ngayon ng kanilang relasyon at pinagdududahan ng umano'y hindi pagiging seloso ni Jack. Kaya naman sa media con ng bagong primetime series, tila napagod na si Barbie sa kasasagot na hindi talaga nagsiselos ang nobyo sa love team nila ni David. Nakiusap siya na tigilan na ang mga ganitong klaseng pangungulit dahil walang magbabago sa kanyang sagot. Iginiit din ni Barbie na hindi talaga nagsiselos si Jack at ang assurance daw na tinatanong sa kanya ng nobyo sa set ay kung kumain na ba siya o kung natutuyuan ba siya ng pawis.
Naroon anya ang pag-aalaga nito sa kanya at hindi nila ini-entertain ang usaping selos. Kaya nga raw bentang-benta yung anti-selos class sa social media account ni Jak. Ayon kay Barbie, natutuwa siya dahil sa magaang pagtanggap ng nobyo at ginawang katuwaan pa nga. Dito na nga raw niya nakita ang maturity nito. David addresses fans who want him and Barbie to become a couple. Kung may J R U anti-selos class si Jak, may D L S U naman si David na pantapat sa viral course nito. Sa guesting ni David sa Fast Talk with Boy Abunda noong August twenty-nine, twenty twenty-three, ay natatawa niyang inilahad sa publiko ang kahulugan ng D L S U, ang David Licauco Seloso University. Dito ay inamin ni David na seloso siya sa tunay na buhay, pero nasa lugar. Binanggit din niya na kahit pang telebisyon lamang ang relasyon nila ni Barbie, matalik silang magkaibigan. Katunayan, maging sila ni Jak ay magkaibigan din daw at napag-uusapan nila ni Barbie ang boyfriend nito. Samantala sa hiwalay na panayam kay David kamakailan lang, ay nagbigay reaksyon ito tungkol sa fans ng love team nila ni Barbie na umaasa na sila ang magkakatuluyan sa tunay na buhay. Ayon kay David, bagamat may mga hate hanggat maaari, ay sinusubukan nilang intindihin ang nararamdaman ng kanilang mga tagahanga. May mga feelings din daw ang mga ito at ang tambalan nila ni Barbie ang, ang isa sa nagpapasaya sa mga ito. Pero iba na raw anyang usapin pagdating sa mga nagnanais na maging totohanan ng on-screen romance nila. Lubos din ang pasasalamat ni David sa mga taga-suporta nila ni Barbie. Pero pinaalalahanan din niya ang iba na nagkakaroon ng kampihan. Aminado rin si David na napipressure siya kapag sinasabihan sila ni Barbie na sana ay maging sila na lang. Ang tanging siniguro niya ay naniniwala siyang siya ang best leading man nito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!